Good afternoon, good afternoon. Ito po si Mochi, ah. Hindi na naman magpapatulog mamayang gabi yan to. Masarap na naman yung tulog. Kawawa na naman yung tatay nito. Tatay na naman yung duty mamayang gabi nito. Yan yun naman, oh. Pag umaga hanggang gabi, tulog yan. Pero pag tungtong ng alas 9 ng gabi, hanggang alas <laughs> umaga nun, gising yan. Ay, Diyos ko, day. Kawawa naman yung tatay niya. Ay, may langaw. Oh. Buti na binabantayan siya ni Panda. Oh. Ah, di ba? Tulog na, tingnan mo naman na. Nakanganga na naman na. Sarap ng tulog. Mamayang alas 9 niyan. Gising na naman yan to. Aray, kikinang-kinang pa yung mata, oh. Pupuyat na naman yung tatay niya mamayang gabi nito niyan. Tatay na naman magbabantay mamayang gabi nito. Ah, ah. Aroy, sarap ng tulog. Gising na, gising na. Para may pantulog pa mamayang gabi. <laughs>